Yo. Makulimlim ngayon pero aalis pa rin kami. Covered naman yung pupuntahan namin. Bali ano siya eh. Ano ba tawag doon? Bali, basta ano, fest, parang hindi festival eh. Nakalimutan ko, sorry. <laughs> Ayan, doon na lang. Ah, parang iba-iba siyang bansa. Kasama ang Philippines. Tapos papakita nila yung culture. Tapos yun, pagkain, ganun. Kaya pupunta tayo doon. Yun. Let's go.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yung dalawa, si Lian. Tingnan itong sasakyan, no? Mga dagta. Ano ba to? Parang laglag ng puno. Dumi. Ayan. Sakay na, tara na. Gaharutan pa yung dalawa. Gaharutan pa eh.
Awkward.
Iwanan natin si Mama. Iwanan natin.
Let's go.
Ah, go?
Yeah, let's go.
Okay, let's go. <laughs>
Meron car, Papa.
Let's go.
Ay, yung daw gagamitin niya eh.
Let's go.
<laughs> Piling. Piling naman marunong mag-drive.
Go. Let's let's
Oh? Oh! <laughs> Bilisan mo, bilisan mo, Lian!
No, no.
Bilisan mo!
I can't open.
Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo nila!
Uy, masagasaan pa yung paa ko.
Oo nga.
Dadrive ko yung sasakyan ni ate.
Ay! The drive din.
Uy, mama.
Ulo. Let's go. Nakalimutan ko yung pangalan ng pupuntahan natin. Doon na lang. Sensya na ulyanin.
What time is it?
Grabe yung ulan doon na. Okay. Saan tayo magpa-park? <laughs> Oh, punong-puno ah.
Nowhere.
Pero libre to, free parking to eh. Kaya maraming tao. Kita kami ng parking. Ah. Ha. Kanina pa pala nandito, bakante, nandun lang kami. <laughs> Buti mabante kami dito. Ayun oh. Libre yung bus ride papunta dito. Ayan, magda-download ka ng app liyan. Tapos pwede mo siyang gamitin. Ayan oh.
Ah, sixteen plus.
Diba? Libre yung ano, bus oh. Kulit eh, no? Para sa event. <laughs>
What's this?
Philippine Pavilion.
Where's Canada?
Tara.
Ladies and gentlemen, give some time. It's time. Ladies and gentlemen, the Maharlika Dance Group of Regina.
Yan, uwi na kami. Nagutom. McDonald's. Let's go na.
We're getting in the car.
Diretso tulog eh, no? Kain na, kain na.
I need to.
Yan oh.
Oh, oh, it's okay.
Mm.
I need a hand with you.
Yan ang... Oh, ang ganda nung ano sa video. No? Parang nasa abroad. Parang tayo nasa abroad eh, no? Sabi nila late night drive. Wow. Tingnan mo, Liana.
That's fun. That's fun.
Oh, di ba? Ito po ang Regina sa mga nagtatanong. Yan. Tinanong nila Ina, nila Rice kung ano meron sa Regina. Ito po.
Yan lang.
Yun lang.
Ayan. Maganda yan. Picturan sa mga debo. Wow, oh, pangmayaman. Di ba?
Wala siyang ilaw dito sa ano.
Saan ba tayo? Dito.
You go the other.
Are we allowed to go in here?
Ang grabe na pinag.
Bababa ba kayo?
Hindi.
Tapos, merong lake. Meron madilim eh.
Oh, ba't nandito lahat ang mga ano?
Oo, naipon dito, no? Yung mga ano, scooter. Sa app yan, sa app. Kailangan may credit card ka para ma-access mo yan. Yan, oh, dami, oh.
I'm going down.
Sa Pilipinas kaya, pag may ganyan,
Wala na, nasa, nasa bahay na.
Ito mo yung ano, Pira-piraso na yan. Ito mo yung lake.
pero pero so, wow, yung lake. Ang Lake Regina.
Mm.
<laughs> Ano yan, ha? Man-made yan, man-made. Oh, ang ganda sa video, oh.
It's so blue.
Parang nasa abroad.
Wait!
Ay.
I'm the one.
Ano yung yung mataas na yun?
Yung building ng Sastel yata yan.
I'm scared.
You're scared, Dylan? Meron sa likod natin eh.
Where's your phone?
Saskatchewan nga yung ano natin, <laughs> plate number natin. <laughs>
I just I wanna go now. I wanna sleep.
Dito mo marami.
Ay, dito rin, ang dami rin, oh. Oh. Dami nilang parkilahan, no?
Dito ito ng puntahan ng mga ano.
Mm-hmm.
O dito nila iniipon.
Hindi, di, oh, siguro dito yung ano.
Yay!
Ito yung ano, ah.
Cars.
Tingnan natin dito.
That means it's safe.
Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Tingnan mo to. Oh, di ba? Ang ganda. Ba't, ba't, ba't walang, walang ilaw, no?
Pundido sa ano pa nila gagamitin yan sa
Ayan o, kundi yung mga isang ilaw.
sa summer. Sa summer pa nila ayusin yan.
Hindi sa Canadian.
Malapit na pag ano, nag-Canada Day, no?
Ah, hindi pa kasi sila naglalagay din ng halaman.
Ah, oo, bulaklak wala pa.
Sabagay, malamig pa eh.
Hmm, pinupuno nila yan. Malamig pa kasi. Siguro pag nag-June, no?
Oh.
Mga, mga first week of June, magtatanim na yung mga mga yan.
Where's the cars?
Yun. Masarap dito ano, magmuni-muni pag ano, tanggal ng stress yan. Bilangin mo yung ano, yung mga hindi yung mga ano ba to?
Eh.
Yung mga yung mga bibe, di ba? Maraming bibe diyan eh.
Kaya nga, yun nga, yung mga ipon.
Tuloy itong bahay, no, The White House. Naging white tul- tuloy siya lalo kasi white yung ano, no, yung ilaw na nilagay niya.
Mm. Ang dami niya nga. Sabagay, sila lang mga parang
The White House. Ah, yan yung mga umaarkila, oh, di ba?
mga bata.
Mga bata.
Mga bata, no? Oh, kahit saan mo yung pwedeng iwan yan, ha? Pwede mo yung iwan kahit saan dito sa Regina.
Hindi na nagdaldal ka lang mga anak.
Oo, ganyan, no? Stroll-stroll ka lang, no? Maganda yan, pang ano, pang liwaliw lang. Ito po ang downtown Regina at night. Wow. <laughs> Sa mga nagtatanong, ito po ang aming, dito po kami nakatira sa Regina. Ayan. Small city. Small town. Ay, hindi naman small. Small city nga pala to. Ayan.
Pero pagka ano, ano, rush hour na.
Oo, oh, pagka nag-rush hour dito, nagkakaroon na rin ng ano, build up ha, hindi traffic, build up. Kasi talagang walang traffic dito. Ayan. Tapos doon, maganda din doon ang munisipyo. Yan o, dyan, banda.
Doon yung magandang part.
Ayan, magandang part din dyan pag pumunta kayo. Diyan sa street na yan, Victoria. Victoria Avenue.
Ayan yung bus.
Ayan yung bus, oh, di ba?
May bus po sa
May bus dito, ah. May nag-comment, may nag-comment kasi, wala bang bus dyan? Meron, meron kaming bus. Ayun po, may bus, oh. Every fifteen minutes yan na dumadating sa bus stop, kaya marami siyang bus. Hindi ko lang alam kung hanggang ano, hanggang ano oras liya ng bus?
Hanggang uh, ten?
one o il- parang alam ko one yata ito eh.
ten.
one P M, one A M. Yun lang, di ko lang sure. Google nyo na lang. Oh, may building. Mayaman. Ayan o, oh, yan. Marami pang building dyan. Downtown yan eh. Dito kami sa Albert Street.
Tapos eto, tong ano na to, traffic light. Wag na wag ka magbi-beat the red light kasi napakagaling. Katulad noon. Katulad nito, talagang hindi ako nag-beat the red light kasi napakagaling. I-ano mo yung video mo yung camera, Lian, kung saan nakalagay. Nandyan, makikita yan dyan.
Asan?
Kita mo?
Hindi.
Nandun yung camera eh. Nandyan yung camera. Napakasigasig ng camera magkuha niya. Dito sa intersection na to.
Pero dito rin nagbabaha, di ba?
Oh, yun yung pababa yung palusong doon yun. Yung iba, pag alam nilang baha na, nilulusong pa nila yung sasakyan nila
Siyempre, alam mo.
para maano ng insurance. <laughs> Style by style. Kasi dito palusong dito eh, palusong. Ayan o, ayan, di ba? Malalim to eh. Pag malakas ang ulan, napupuno to ng tubig. Yun lang yung kwento ah. Hindi ko sinabing yun ang ginagawa <laughs> talaga nila. Pero yun talaga ang kwento. Hindi ko alam kung chismis. Ito, malapit na tayo sa ano, sa mga diskuhan. Si Lian malamang pagka ano na, diyan na pupunta. Diyan, Dudney. Yan naman dyan sa street na yan, Lian. Nandyan ang mga diskuhan. Yan. Mga bar nandyan. Yun lang. Uwi na kami. Yan ang tinatawag na ghost car dito. Private vehicle ang gamit ng pulis. Pagka nanghuli sila, yan, magaganyan, no? Magki-Christmas light. Galing, di ba? Ito kami ngayon kay Jerry's, yan. Dito kami sa downtown. Bili kami ng pang-barbecue para ano, pang-barbecue.
Para bukas.
<laughs> Para bukas. Dadaan na tayo sa ating bridge. Wow! Yung, hindi na ako nakapag-vlog sa loob. Daming tao. Ayan, Jerry's Freezer Meat ah. Ayan. Malaki ang parkingan ah. Maraming tao dito kasi. Maraming nakapark kasi sa Mosaic. Ayun oh, nandun yata yung may event doon. Kaya medyo puno ang parking. Pero pagka walang event, okay ang parking dito. Yun. Pakita mo yung ano, Dugyot, Dugyot Overload. Pares. Ayan oh.
Buksan mo, mami. Pares overload, oh, di ba? Diwata. Pero ito, dugyot. <laughs> Ang bango, no? Eh, si Chef.
Magluto
Ayan, tapos ito, ayan, may hopya. Ayan, tara, kain tayo. Huwag niyo kalimutan na, Jerry's Freezer Meats, yan. Hmm, daming tao, no? Ang bango, no? Ang bango ng dugyot. Dugyot Pares Overload.